Ika-21 Kabanata, Mga Anyo ng Taga-Maynila. Nang gabing iyon ay may malaking pagtatanghal sa Teatro de Variedades. Mula sa operetang Pranses ni Mr. Joy ay itatanghal ang Les Cloches de Corneville. Sinasabing sa mga artista ay may magandang tinig at may kaakit-akit na anyo. Ikapito at kalahati ng gabi pa lang ay wala nang mabiling tiket para kay Padre Salvi. Mahaba-haba na ang hanay ng mga taong nagsisipaghintay na makapasok sa entrada general. Nang 15 minuto bago ang ika-8, nagtaas ang halaga ng mga upuang iniaalok. May isang tila hindi natutuwa sa kaguluhan. Siya'y isang mataas na lalaking payat. Kung lumakad ay kinakaladkad ang isang paang parang naninigas. Amerikanang kulay kape ang suot at isang pantalong guhitan, marumi at bagay na bagay sa kanyang katawang mabuto. Isang sombrerong honggo de arte na kahit nasira na ay nakasuot sa kanyang ulo. Hinahayaang nakalabas ang maruming buhok, mahaba at kulot ang mga dulo. Ang lalong katangi-tangi sa taong ito ay hindi ang damit niya, kundi ang mukhang Europeo, walang balbas, kulay saga, kulay na naging sanhi ng bansag sa kanyang Camaroncocido. Anak siya ng isang tanyag na angkang Kastila, ngunit nabubuhay na parang hampas lupa at pulubi. Hindi niya pinahahalagahan ang karangalan ng angkang inaalipusta dahil sa gulagulanit niyang kasuotan. Sinasabing siya'y isang periodista sa mga pahayagan. Ang abuhing mga matay malamlam at malalaki. Mahiwaga ang kanyang buhay. Walang nakaalam kung saan siya kumakain at natutulog. Nang mga sandaling iyon ay pinapanood ni Camaroncocido ang mga tao. Nilapitan siya ni Tio Kiko, isang matandang lalaki na nakasuot ng Amerikanang hanggang tuhod at ipinakita sa kanya ang ilang pisong Mexicano. Binabayaran ako ng malaki ng Pranses, sabing nakangiti. Sinuswerte ako sa pagdidikit ng mga kartel. Ikinibit ulit ni Camaroncocido ang kanyang balikat. Kiko, kung ikaw ay binigyan ng 6 na piso sa iyong gawain, magkano naman kaya ang ibibigay sa mga praile? Sa mga praile? Pamanghang sagot nito. Dapat mong malaman na ang dagsang mga taong ito'y kagagawan ng mga praile. Ang totoo, ang mga praile na pinamumunuan ni Padre Salvi at ilang hindi pari na pinangungunahan ni Don Custodio ay tutol sa pagtatanghal na ito. Ngunit marami din naman ang sang-ayon sa operetang Pranses, kabilang ang mga opisyal ng hukbo at pandigmang dagat, mga ayudante ng general, mga kawani, at mga mataas na taong naghahangad maunawaan ang wikang Pranses sa bibig ng mga tunay na taga-Paris. Nakita mo na, Kiko? Sabi ni Camaroncocido. Ang kalahati ng mga taong iyay naparito dahil sa sinabi ng mga praile na huwag pumarito, at ang kalahati na may pumarito upang mabatid ang dahilan ng pagbabawal. Pagkaraang makapasok ang mga praile ay nagpaalam na sa kaibigan si Tio Kiko at lumayong umuubo at pinakakalansing ang kanyang mga mamiso.
May nakitang mga hindi pamilyar na tao si Camaroncocido. Pinaghihinalaan niya ang mga iyon bilang mga investigador o mga magnanakaw.
Ang hudyat ay isang putok.
Opo.
Huwag kayong mabahala. Ang general ang may utos niyan, ngunit huwag ninyong ipagsasabi. Kapag nasunod ninyo ang aking utos, matataas kayo.
Opo.
Humanda na kayo.
Hanggang sa ang mga tinig ay nahinto. Ilang saglit pa ay ang sasakyan ay umalis na. Nagpatuloy na siya sa paglalakad-lakad. Pagtapat sa dalawang taong nag-uusap ay naulinigan niya ang sinasabi ng isang may kwintas na kalmen sa wikang Tagalog.
Ang isang praile ay may higit na lakas kaysa general. Kapag nagawa nating mabuti ay magiging mayaman tayo. Ang hudyat ay isang putok.
Sa mga nanonood ay kabilang si Tadeo na nagkakasakit tuwing nakakakita ng propesor, kasama nito ang kanyang kababayan. Ang probinsyano ay mausisa at walang hindi tinatangahan kaya't sinamantala iyon ni Tadeo at nagsabi ng napakaraming kabulaanan. Sinabi ni Tadeo sa kausap na kilala niya ang mga malalaking taong dumaraan at kaibigan niya ang mga ito kahit hindi naman totoo. Nang dumating sina Makaraig, Tecson, Sandoval at Isagani ay lumapit si Tadeo sa kanila saka bumati. May sobra silang isang tiket dahil hindi sumama noon si Basilio. Dahil dito'y inanyayahan nila si Tadeo sa loob. Agad siyang sumama sa apat at iniwan ang kababayang kanina lamang ay kausap na sa takot na makagambala ay nagdahilan at hindi na napilit na sumamang pumasok. Ika-22 Kabanata, Ang Palabas. Ang teatro ay masiglang masigla at punong-puno ng tao. Marami pa ang nakatayo sa mga dinaraanan. Ang mga nakatayo ay nagkakandahirap sa pagtaas ng ulo o makisilip man lamang sa pagitan ng mga tao. Ang mga palkong walang takip ay puno ng mga babae. Ika-8:30 ang takdang pagsisimula ng palabas, ngunit kulang na lamang ng 15 minuto sa 9:00, ngunit hindi pa itinataas ang tabing dahil hindi pa dumarating ang Kapitan General na siyang pinakamahalagang manonood sa gabing iyon. Dalawang palko na lamang ang natitirang walang laman. Namumukod tangi naman ang sa Kapitan General dahil sa pulang kurtina. May isang lalaking dumating. Umupo iyon sa butaka at ayaw nang tumindig. Si Don Primitivo ang may-ari ng upuang kinauupuan nito. Tinawag ni Don Primitivo ang tagapaghatid sa upuan nang makita niyang ayaw tumayo ng taong iyon. Ngunit kahit anong gawin nila ay ayaw nitong umalis sa kinauupuan. Ang kaganapang iyon ay nakatawag ng pansin ng marami. Nang tumugtog ang Marcha Real, hudyat na nariyan na ang Kapitan General ay nagtahimikan ang mga manonood. Lahat ng matay nakasunod sa kanya. Matapos tumingin sa lahat ng dako at makapagpaligaya sa ilan sa pamamagitan ng kanyang pagbati ay naupo ito.
Ang mga estudyante ay nakaupo sa palkong katapat ng kay Pepay na mananayaw. Ang palkong ito'y handog ni Makaraig na nakipagsabwatan sa babae upang suyuin si Don Custodio. Si Pepay noong hapong iyon ay sumulat sa kagalang-galang na tagapayo at naghihintay ng kasagutan. Sa kabila ng pagtutol ni Don Custodio sa pagtatanghal ng operang Pranses, nagtungo siya sa teatro, bagay na naging sanhi ng mga pasaring sa kanya ni Don Manuel na kanyang kalaban. Si Makaraig ay makahulugang tumitingin kay Pepay, parang ibig ipahiwatig na mayroon siyang sasabihin. Lahat ng estudyante ay humuhulang tiyak na ang tagumpay dahil sa masayang muka ng mananayaw. Si Sandoval na kararating lamang buhat sa pagdalaw sa isang palko ay siyang tumiyak na ang hatol ay naging sang-ayon at nang hapon ding iyon ay sinuri ng kataas-tasang lupon at pinagtibay. Natutuwa ang lahat. Si Pecson na naniniwalang walang mahihita sa kanilang lahad, nang mga sandaling iyon ay nakalimot sa kanyang paniniwala dahil sa nakikita si Pepay at nakangiti pang nagpapakita ng isang sulat. Sina Sandoval at Makaraig ay nagpapalitan ng maligayang bati. Maliban kay Isagani na mangiti-ngiti at malamig sa pagtanggap ng ipinilalagay na tagumpay. Nang pumasok si Isagani sa teatro ay nakita niyang nag-uusap sa palko sina Paulita at Juanito. Inakala pa niyang namalikmata siya, ngunit hindi sapagkat bumati pa sila sa kanya ng malugod habang ang mga matay tila humihingi ng tawad at nakahandang magpaliwanag. Hindi maipaliwanag ang nararamdaman ni Isagani sa mga sandaling iyon. Isang masigabong palakpakan ang pumukaw sa kanyang pag-iisip. Itinaas na ang tabing at ang masayang pangkat ng mga magbubukid sa Corneville ang unang lumantad sa kanyang paningin. Si Tadeo naman ay hindi makali dahil sa pag-aakalang mapapanood sa gabing iyon ang pinakaaabangan niyang kankan. Wala siyang ibang hinanap kundi pulos kahalayan at mga bagay na malaswa. Nagsimulang umawit si Gertrude. Nagkunwaring marunong ng Pranses si Sandoval at naging tagasali ng kanyang mga kaibigan. Ngunit kaunti rin ang kanyang alam sa wikang iyon tulad ni Tadeo. Hinihintay ng mga binata ang pagsasayaw ng kankan, subalit nabigo lamang sila. Dumating si Sir Paulette na may kahali-hali ng taglay. Ang kamay ay nasa baywang. Isang ginoo ang pumapalakpak na sinundan ng tingin ng lahat ng nasa butaka. Tumingin si Sir Paulette sa unang pumalakpak at gumanti ng isang ngiti. Sinundan ni Tadeo ng tingin at nakita ang isang ginoong may bigoteng di tunay at isang ilong na napakahaba. Aba, si Padre Irene! Oo, sabi ni Sandoval. Nakita ko siya sa loob na kausap ng mga artista. Si Padre Irene nga iyon. Pinapunta siya ni Padre Salvi na wari pulis simbahan. Ganito ang sabi niya sa mga nakakakilala sa kanya. Maya-maya'y may isang babaeng dumating na may kasamang asawa. Ipinagmamalaki pa niya ang pagkahuli ng dating. Nang makitang wala pang laman sa may palko ay inaway ng ginang ang asawa at ipinilit na doon maupo.
Sinusutsutan siya ng mga tao at sa inis ay naiwika niya, "Ang mga hangal, akala mo na may nakauunawa ng Pranses." Aniyang nagtatapon ng mapanlibak na tingin sa paligid. Si Juanito Pelaez ay nagpapanggap na nauunawaan ng lahat, tumatawa at pumapalakpak. Gayong hindi siya katugma ng kilos ng mga artista, bahagya pang tumanaw sa entablado. Pabiro niyang sinabi kay Paulita na higit pang maganda ang babaeng kapiling niya. Namula si Paulita, tinakpan ng pamaypay ang muka at palihim na tumingin sa kinalalagyan ni Isagani na hindi tumatanaw o pumapalakpak at nanonood na tila wala sa sarili. Sumama ang loob ni Paulita at nagselos. Si Juanito ay nagpatuloy sa pagpapanggap. Si Doña Victorina naman ay manghang-mangha sa binata. Naisip tuloy niyang kung sakasakaling mamatay si Don Tiburcio ay papakasal siya kay Juanito. Si Benzaib na manunuligsa ng El Grito de la Integridad ay panay ang pagsasabi ng kanyang mga puna sa pagtatanghal. Nariyang hindi raw maganda ang boses o ang tindig ng mga artista.
Ang lahat ay walang kabuluhan, wala ni isa mang artistang matatawag.
Aniya. Ang mga tao sa palko ay nagtataka kung bakit walang laman ang isang palko. Iyon pala ay kay Simoun. Nagkaroon ng bulong-bulungan kung bakit wala ang mag-aalahas ng gabing iyon. Sa palko naman ng mga estudyante ay naiwan sina Pecson, Sandoval at Isagani. Si Tadeo ay lumapit kay Don Custodio upang ito ay libangin, samantalang si Macaraig ay nakipagkita kay Pepay. Pinagtalunan naman ng mga estudyanteng naiwan ang kagandahan at hindi kagandahan ng wikang Pranses. Ang pagdating ni Macaraig na malungkot at mapait ang ngiti sa labi ay nagpatigil sa pagsasalita ng mga estudyante. Dala niya ang isang papel na agad ibinigay kay Sandoval na walang sinabing anuman. Binasa naman ni Sandoval ang nakasulat doon.
Aking kalapati, ang sulat mo'y dumating ng huli sa panahon. Naiharap ko na ang aking pasya at sinang-ayunan. Gayunman, para ko ring nahulaan ang iyong iniisip sapagkat nilutas ko ang asunto sa ibig mangyari ng iyong mga ipinagtatanggol. Paparoon ako sa teatro at hihintayin kita sa paglabas.
Mga buntong hininga ng kawalang pag-asa ang narinig. Sinang-ayunan daw ang paaralan, ngunit ito'y ipaiilalim sa Unibersidad ng Santo Tomas sa pamamahala ng mga Dominikano. Nang tumugtog ang orkestra upang simulan na ang pangalawang bahagi, ay sabay-sabay na tumindig ang mga binata at iniwan ang teatro na nagdulot ng pagtataka sa lahat. Ika-23 Kabanata, Isang Bangkay. Hindi pumunta sa teatro si Simoun. Ikapito ng gabi nang umalis siya sa bahay, balisa at malungkot. Nakita siya ng kanyang mga alila na makalawang bumalik na may kasamang iba't ibang tao. Namataan siya ni Macaraig na paligid-ligid sa Kalye Ospital malapit sa kumbento ng Santa Clara, samantalang tinutugtog ang 8 ng gabi sa simbahan. Noong 9 ng gabi ay muli siyang nakita ni Camaroncocido sa paligid ng tanghalan, nakikipag-usap sa tila estudyante, binabayaran ng tiket nito para sa teatro at muling nawala sa dilim.
Ano ngayon sa akin?
Ulit ni Camaroncocido.
Ano naman ang mapapala ko sa pagsusumbong sa bayan?
Si Basilio, tulad ng sabi ni Makaraig, ay hindi nga pumasok sa teatro. Mula nang manggaling ito sa San Diego upang tubusin sa pagkakaalila ang kanyang kasintahang si Huli, ay muling nahumaling sa kanyang mga aklat. Nagpapalipas ng panahon sa ospital at inaalagaan si Kapitan Tiago. Naging masungit at bugnutin ang may sakit. Sinusumbatan siya nito, sinasaktan at minumura kapag nakaramdam ng panlalambot dahil sa kauntian ng apya na sinisikap ibigay ng katamtaman ni Basilio. Nagtitiis si Basilio dahil alam niyang ang kanyang ginagawa ay sa ikabubuti ng pinagkakautangan ng loob. Ngunit kung gipit na gipit ay nagpapahinuhod na si Basilio. Matapos malugod ay lumalamig ang ulo ng kapitan, nalulungkot at tinatawag niyang anak si Basilio, napapaiyak sa pag-aalala ng binata, sa mabuting paglilingkod at pangangasiwa sa kanyang mga paupahang bahay at sinasabing siya ang pamamanahan. Ipinagpapatuloy niya ang pag-aalaga at pagbabantay ng mabuti. Ngunit ang may sakit ay unti-unting lumuluba araw-araw. Binawasan ni Basilio ang dating dami o hindi pinahihintulutang humitit si Kapitan Tiago ng higit sa itinakdang dami, ngunit pagbalik galing ospital o mula sa pagdalaw niya'y napapansing nakatutulog ito ng mabigat gawa ng apyan. Naglalaway ito at namumutlang parang patay. Nang gabing magtanghal sa teatro ay nag-aaral si Basilio sa harap ng isang matandang mesa. Isang matandang bungo, buto ng tao at makapal na aklat ang siyang nakakalat sa mesa at mayroong isang palangganang tubig at espongha. Ang amoy ng apyan sa kabilang silid ay nakapagpapaantok sa kanya, ngunit nilalabanan niya sa pamamagitan ng pagbabasa ng aklat sa medisina. Nakarinig si Basilio ng yabag sa hagdanan. Pagkaraan ay naulinigan niyang papalapit sa kinaroroonan niya. Itinaas niya ang kanyang ulo, nakitang nabuksan ang pinto at sa buong pagkamangha ay nakita niya ang malungkot na ayos ni Simoun. Mula sa pagkikita nila sa San Diego, hindi na nakipagkita si Simoun kay Basilio o kay Kapitan Tiago. Kumusta ang may sakit? Tanong ni Simoun pagkatapos na hagurin ng tingin ng silid at mamataan ang mga manipis na aklat. Madalang po ang tibok ng puso. Ang pulso ay mahinang mahina. Walang gana sa pagkain. Sagot ni Basilio. Pinagpapawisan din sa madaling araw. Ang buong katawan ay nakalata na ng lason. Bukas o makalawa ay maaaring mamatay. Isang sulak ng kalooban ay maaaring makamatay sa kanya. Nagpatuloy pa si Basilio sa pagkukwento ng mga nangyari sa kanyang pag-aalaga sa may sakit. Nooy tinugtog ang ika-10:30 sa orasan. Kinilabutan si Simoun at pinigil ang pagsasalita ni Basilio. Basilio, wika sa marahang tinig, pakinggan mo akong mabuti. Ang mga sandaling dumaraan ay mahalaga. Nakita kong hindi mo binubuksan ang mga librong ipinadala ko sa iyo. Wala kang malasakit sa iyong bayan. Sa loob ng isang oras ay magsisimula ng himagsikan sa pamamagitan ng hudyat ko. Bukas ay wala ng aral-aral, wala ng unibersidad, wala nang makikita kundi patayan. Ako'y nakahanda at natitiyak ko ang aking tagumpay. Kapag kami nagtagumpay, lahat ng taong hindi tumulong sa amin bagaman may kakayahang dumamay ay ituturing naming kaaway. Basilio, ako'y naparito sa iyo upang hihandog ang dalawang bagay, ang iyong kamatayan o ang iyong kinabukasan.
Nagpatuloy sa pagpapaliwanag si Simoun at nakikinig naman si Basilio. Pagdakay nakailang ulit niyang hinaplos ang kanyang muka na tila nais nang magising sa isang panaginip. Naramdaman niyang nanlalamig ang kanyang noo. Anong dapat kong gawin? Tanong na ang tinig ay basag at mahina. Isang bagay na napakadali, sabi ni Simoun. Sa dahilang pamamahalaan ko ang kilusan ay hindi ko maiiwan ang alinmang labanan. Samantalang ang kaguluhan sa iba't ibang pook ng syudad ay pamumunuan mo ang isang pangkat. Gibain ninyo ang pintuan ng Santa Clara at kunin mo roon ang isang tao na liban sa akin at kay Kapitan Tiago ay ikaw lamang ang nakakakilala. Hindi ka malalagay sa panganib. Si Maria Clara! Bulalas ni Basilio. Si Maria Clara! Ulit ni Simoun na malungkot. Ibig ko siyang iligtas kaya ako bumalik at inibig kong mabuhay. Hinangad ko ang himagsikan sapagkat ang himagsikan lamang ang makapagbubukas sa akin sa mga pinto ng kumbento. Nahuli na kayo! Ani Basilio na pinagdaop ang mga kamay. Huling-huli na! At bakit? Namatay na si Maria Clara! Napatindig bigla si Simoun at binaluhong ang binata. Namatay? Tanong na pinaghaharian ng ngitngit. Kaninang mag-iika-6 ng hapon lamang, ngayon ay maaaring... Hindi totoo! Pasigaw na giit ni Simoun na namumutla at nanlilisik ang mga mata.
Hindi totoo! Buhay si Maria Clara! Nararapat na mabuhay si Maria Clara! Iya'y duwag na pagdadahilan. Hindi siya mamamatay at ngayong gabi ay ililigtas ko siya o bukas ay patay ka!
May ilang araw nang dinapuan siya ng sakit at ako'y laging dumadalaw sa kumbento upang makibalita. Tingnan ninyo, narito ang sulat ni Padre Salvi na dinala ni Padre Irene. Si Kapitan Tiago ay magdamag na umiiyak. Hinahagkan at humihingi ng tawad sa larawan ng kanyang anak hanggang sa humantong sa labis na paghithit ng apyan. Kaninang hapon po'y tinugtog ang agunyas para sa kanya. Napabulala si Simoun. Pinigil ng dalawang kamay ang ulo at napahinto. Naalala niyang nakarinig siya ng tugtog ng agunyas ng mga sandaling paligid-ligid siya sa kumbento.
Patay na.
Mahinang bulong na waring ang pagsasalita ay isang anino.
Patay. Nang hindi ko man lamang nakita. Namatay na hindi ko man lamang. Ako'y nabuhay ng dahil sa kanya. Namatay na nagtitiis.
Naririnig ni Basilio ang mga sigaw ng hinagpis ni Simoun habang paalis ito. Ang pinto'y bumalagbag sa pagkakasara. Kaawa-awang tao. Naibulong niya sa sarili at binalungan ng luha ang kanyang mga mata. Ika-24 na kabanata, Mga Pangarap. Kinabukasan, araw ng Huwebes, bago lumubog ang araw ay naglalakad si Isagani sa Paseo de Maria Cristina na patungong Malecon upang tuparin ang usapan nila ni Paulita. Natitiyak ng binatang pag-uusapan nila ang mga nangyari ng nakaraang gabi. Hihingi siya ng paliwanag kay Paulita. Batid niyang mapagmalaki ang kanyang kasintahan, kaya't parang nakikita niyang ito ang magiging sanhi ng kanilang pagkakagalit, kaya dinala niya ang dalawang sulat ni Paulita.
Nagpugay siya sa dalawang Heswitang naging guru niya. Bahagya niyang napuna ang isang karwaheng may sakay na Amerikano. Nang malapit na siya sa bantayog ni Anda, ay narinig niya si Benzaib na may kausap at pinag-uusapan nila ang tungkol sa biglang pagkakasakit kagabi ni Simoun. Ayaw raw tumanggap ni Simoun ng sino mang dalaw na mga alagad ng general. Iyan, bulalas ni Isagani na napangiti ng malungkot. Pinag-uusapan siya sapagkat mayaman, ngunit ang mga sundalong sugatan at may sakit ay walang dumadalaw. Naisip niya bigla ang mga karanasan ng mga sundalong nagbubuwis ng buhay. Sa kabila ng lahat, ang naisip niya, nabibigkis kami ng mahigpit sa Espanya dahil sa nakaraan, sa kasaysayan, sa pananampalataya, sa wika. Ang wika! Oo, ang wika! Isang mapait na ngiti ang gumuhit sa kanyang mga labi. Nang gabing iyon, mayroon silang piging sa isang pansiteria upang ipagdiwang ang pagkamatay ng Akademya ng Wikang Kastila. Ang gabi unti-unting lumalalim at nakararamdam siya ng lungkot. Halos mawala na siya ng pag-asang makita si Paulita. Ang nagsisipaglibang ay unti-unti nang umaalis sa Malecon at nagtutungo sa Bagong Bayan upang makinig ng musikang dinig niya hanggang sa kanyang pwesto. Isang malayong ingay ang papalapit. Lumingon si Isagani at ang kanyang puso'y tumibok ng madalas. Isang karwahe ang dumarating at nakilala niya ang mga sakay, si Paulita, Juanito Pelaez at Doña Victorina. Bago siya nakahakbang ay maliksi nang nakababa si Paulita at nginitian si Isagani ng ngiting napakatamis. Nginitian din niya ito at naramdaman niyang ang lahat ng maitim na guni-guning sumusuot sa kanyang alaala ay nangawalang lahat. Sa kasamaang palad ay inakay agad ni Doña Victorina ang binata upang usisain tungkol kay Don Tiburcio. Wala pang nakapagbabalita sa akin, naisagot niya. At tunay nga ang sinabi ni Isagani sapagkat nagtatago si Don Tiburcio sa bahay ng kanyang amain. Ipaalam mo lang sa kanya, sabi ni Doña Victorina na galit na galit. Natatawag ako ng Guardia Civil. Sa buhay at sa patay, ibig kong malaman kung saan siya naroon sapagkat kailangang maghintay ng 10 taon ng isang tao bago muling makapag-asawa. Takang-takang tinitigan ni Isagani ang Doña. Ano ba ang sa tingin mo kay Juanito Pelaez? Biglang tanong nito sa kanya. Si Juanito? Hindi malaman ni Isagani ang sasagot. Gusto na niyang sabihin ang lahat ng kasamaan laban kay Pelaez. Ngunit ang pagiging maginoo ang nanaig sa kanya kaya pawang papuri ang kanyang sinabi. Lubos namang nasiyahan ang Donya at sa katuwaan ay ibig na sanang ipagtapat kay Isagani ang kanyang bagong pag-ibig. Dumating si Pelaez at sinabing nahulog ang abaniko ni Paulita sa dalampasigan. Plano pala iyon ng dalaga upang makipag-usap kay Isagani at si Doña Victorina naman ay makasama si Pelaez. Nag-usap ang magkasintahan. Ipinagtapat ni Paulita kay Isagani na siya'y nagselos dahil hindi siya pinansin nito sa teatro. Sa halip ay nakatuon daw ang buong atensyon sa mga babaeng umaawit sa entablado. Nagkapalit sila ng kalagayan ngayon. Si Isagani ang nanghihingi sana ng paliwanag ang siyang nagpapaliwanag ngayon at naging maligaya naman siya nang marinig na pinatatawad siya ni Paulita. Ang aking ale ang umiibig sa kanya, sabi ni Paulita kasabay ang masayang halakhak.
Kapwa sila natawa sapagkat ang pagpapakasal ni Pelaez at Doña Victorina ay ikinatuwa nilang mabuti at halos nakikita na nila ang mangyayari. Naalala ni Isagani na buhay pa si Don Tiburcio at ipinagkatiwala ang lihim kay Paulita matapos mangakong itatago ang lihim. Nangako si Paulita ngunit may balak na sabihin sa kaibigan. Biglang nabanggit ni Isagani ang kanyang mga iniisip tungkol sa kanilang dalawa at tungkol sa bayang kanyang sinilangan. Nais daw ni Isagani na sa nayon manirahan. Para sa kanya, ang bayang iyon ang tangi niyang kaligayahan bago pa nakilala at nakita si Paulita. Ngunit dahil ayaw mapagod at dahil laki sa layaw itong si Paulita, ay sinabing hindi siya maaaring maglakbay kung hindi sasakay sa sasakyan o sa tren. Nagkwento pa ng nagkwento si Isagani tungkol sa mga pangarap para sa kanilang buhay at sa bayan. Ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang magyaya ng umuwi si Doña Victorina. Magkatabi si Paulita at Isagani sa bangkito sa unahan, si Pelaez at Doña Victorina naman sa likuran. Ang pagkakatabi nilang magkasintahan ay isang panaginip na hindi hinihintay ni Isagani. Ang lahat ay tila isang pangarap sa kanya, kaya't nang dumating sila sa Plaza de Santa Cruz, kinakailangan pang pagsabihan siya na nakarating na sila roon. Ika-25 Kabanata, Tawanan at Iyakan. Ang bulwagan ng Pansiteria Makanista de Buen Justo ay kakaiba ng gabing iyon. 14 na binata ang nagkatipon-tipon upang ipagdiwang ang piging na iminungkahi ni Padre Irene alang-alang sa kapasyang iginawad ukol sa usapin sa pagtuturo ng wikang Kastila. Binayaran nila ang lahat ng mesa, nagpadagdag ng mga ilaw at ipinadikit sa dingding ang ganito: Luwalhati kay Custodio sa kanyang katalinuhan at pansit sa lupa para sa mga batang may mabubuting kalooban. Ang mga naroroon sa bulwagan ay nagbibiruan, ngunit halatang ang katuwaan ay pilit. Naguunahang pumatak ang mga luha sa pisngi ng ilan sa labis na pagdaramdam. Dumating na rin sa wakas si Isagani. Dumating siyang masayang masaya. Sinusundan ng dalawang Chinong walang baro at may dalang dalawang malalaking bandehado na nagdudulot ng katakam-takam na amoy. Wala pa si Juanito Pelaez, kaya't pagkaraan ng takdang oras ay nagsiupo na. Kahit kailan ay hindi nakatutupad sa salitaan si Pelaez. Kung sa halip na si Juanito ay si Basilio pa ang inanyayahan natin, pakli ni Tadeo. Lalo tayong masasayahan, atin siyang lalanguhin upang magsalita ng ilang lihim. At bakit? May mga lihim bang itinatago si Basilio? Oo, sagot ni Tadeo. At ang sabihin mo'y mga lihim na mahalaga. May mga hiwaga pang siya lamang ang nakaalam, ang batang nawawala, ang mongha. Mga ginoo, ang pansit lang lang ang may sopas na napakasarap. Sigaw ni Makaraig. Gaya ng mapapansin mo, Sandoval, ang halo ay kabute, hipon, itlog, sotanghon, mga pirasong manok at hindi ko na alam kung ano pa.
Bilang panimula, ihandog natin ang mga buto kay Don Custodio at tingnan kung makapagpapanukala siya ng tungkol dito. Isang pangalang mahirap tandaan. Sa karangalan ni Don Custodio ay binibigyan ko ng pangalang panukalang sopas. May tatlo pa tayong ulam, sabi ni Makaraig, lumpiang Chino, nagawa sa laman ng baboy, na inihahandog kay Padre Irene. Tanggalan ng ilong si Padre Irene! Hiyaw ng lahat. Kaunting paggalang mga ginoo, higit na paggalang, biro ni Pecson. Ang ikatlong ulam ay isang tortang alimango na ipinatutungkol sa mga praile, dagdag ng binatang taga-Bisaya. Dahil sa pagkaalimango, wakas ni Sandoval, iyan ang tama at tatawaging tortang praile. Paggalang mga ginoo, paggalang! Ulit na sigaw ni Pecson na namumuwala ng pagkain. Ang ikaapat ay pansit gisado na iniuukol sa pamahalaan at sa bayan. Ang lahat ay napalingon kay Makaraig. Inanyayahan ng lahat na magtalumpati si Sandoval. Makinig mga kapatid. Lumingon sa panahon ng inyong kamusmusan. Alamin ang kasalukuyan at tanungin ang hinaharap. Anong mayroon? Mga praile, praile at praile. Isang praile ang nagbibinyag, nagkukumpil at dumadalaw sa paaralan. Isang praile ang nakikinig ng mga unang lihim, ang kauna-unahang nagpakain sa inyo ng Diyos, ang nagturo sa inyo ng kauna-unahang landas ng kabuhayan. Mga praile ang una at huling guro. Isipin ninyo ang kakulangan sa lipunan kung sila ay mawawala. Nang hindi pa dumarating ang Chinong magdudulot ng ulam, ang isa sa mga estudyante ay tumayo at nagtungo sa loob sa may balkong nakaharap sa ilog. Bigla itong bumalik at palihim na humuhudyat. Minamanmanan tayo! Nakita ko ang paborito ni Padre Sibyla. Totoo ba? Ani Isagani na napatindig. Huwag mo nang habulin sapagkat nang makita ko'y agad umalis. Lumapit siya sa bintana at tumingin sa liwasan. Humuhudyat sa mga kasamahan upang magsilapit. Nakita nilang lumabas sa pinto ng pansiteria ang isang kabataang palingalinga at sumakay iyon kasama ang di makilala sa isang sasakyang naghihintay sa tabi ng bangketa. Iyon ang karwahe ni Simoun. Ah! Bulalas ni Makaraig, ang alipin ng Vice Rector sa amo ng general!